Hi, hello guys! Mabuhay Pilipinas! Nagbabalik muli! Energetic yan! Yana nga adlaw, upda ak niyo kay maglakaw-lakaw kit. Maggiwang-giwang kit ngadi sa BGC. An ako talaga target, magpicture ak. An bago ko, magmodel-model ak. Piskat sa ako la ngay-an adto isip. Grabe na ngay-an an kahagard san ak kahimo. Grabe san ka-stress. Gidam-i gud man ak ako punggod. Wara an plano nga magpi-picture. Nagnilakaw la lugod ak bisan masol an ako siki. Nano kasin kaka-out ko la sa trabaho. Gindugnan ko la an paol san ak siki. Di ba katindi? Yana, updi la ak niyo hasta matampos ini nga video. Haha.
Pangit. Ay, <laughs> ina nagsirong. Manggod. Lalaki man, oh. Diba?
Kaisip-isip ko ngay, baka hindi ko na alam kung paano pumunta sa Market Market. Abay, hindi naman ako naligaw, ante. Dahil nga sobrang sakit na ng paa ko, sabi ko'y uupo muna ako. Ay, ganyan talagang napala ko. Sakit lang ng paa, wala yung picture.
Okay na di. Ano mo kayo na di? Ano? Sa babaw. Ano mo kayo sa babaw?
Ginpipinangutan-an ko na lang ak sarili. Ay na nga guys, kanina ko pa pinapakita sa inyo yung tiyan ko. 3 months na pala yan, mga ante. 3 months nang walang tai-tai.
Di ka na masakay sa buka. Di ba waray upay na pagnilakaw? Waray ang picture nga mabaysay. Malaking tai. Aha, di masalak, sige. Di na dito. Adi. Ito pa. Pambae. Tanglay-tanglay ko lang.
Marami nagpilit sa kanya maglakaw.
Tanglay-tanglay ko lang. Pagnilakaw, oh. Here. Di na ako. Adi na sa market market. Di ba? Easy.
Hanggang dito muna tayo for today's video. Sa susunod ulit na vlog. Paalam!